Narito na ang mga trending na kwento sa mundo ng social media. Lalaki mula Brazil, biglang napasali sa isang fun run event dahil sa kalasingan. Lalaki, himalang nakaligtas matapos sumabit sa isang high-speed train sa Austria dahil muntik na itong maiwan. Kakaibang incident report ng ginang sa isang aksidente sa Sultan Kudarat, pinagpiestahan sa social media. Babae, ibinahagi ang pasasalamat sa dati kaibigan na ngayoy asawa na sa bawat pananaliksik na ginawa simula kolehiyo hanggang doktorado. Halaga ng hygiene, ipinaalala ng isang doktor kasunod ng viral fur pet na inilagay sa isang supermarket basket. Peking video ukol sa di umano'y naval standoff sa pagitan ng Pilipinas at Malaysia pinabulaanan ng A F P. At sa trending showbiz balita, Jennifer Lopez, ginapangan ng insekto sa gitna ng kanyang concert sa Kazakhstan. Iba't ibang mga nagva-viral na kwento na naman ang ating pag-uusapan. Mga trending sa social media na tiyak hindi lang nakakaaliw, kundi maaaring kapulutan din ng aral at kuminsan ay makabagbag damdamin din. Kasama ang buong pwersa ng D Z R H T V, ito ang T N V S, Trending and Viral Show, na handang kumpletuhin ang buong kwento. Masaya, malungkot o isyong pambayan man yan, sagot na namin ang inyong tanghalian. Ako po ang inyong lingkod, Arnold Herrera ng D Z R H T V, una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Para sa kwentong umarangkada ngayong araw, Unexpected Race. Bucket list para sa ilan ang makasali sa mga marathon o di naman kaya ay sa mga fun run event bilang pinapangarap na milestone matapos ang mahabang panahon ng pag-iensayo na maski running gears ay ginagastosan din. Pero para sa lalaking ito, sa Brazil na napadaan lamang sa isang fun run event ay bigla na lamang itong napasali at natapos pang eight kilometer run ng nakatsinelas. Kung ano ang dahilan, alamin sa trending report ni James Galange.
Kung minsan, inaabot pa na ilang araw, linggo o buwan para paghandaan ng mga runners ang isang marathon o fun run event na kanilang sasalihan. Gayon din sa kanilang running gears na kailangan kumpletuhin bago pa maging all set anuman ang goal na distansya na kanilang lalahukan. Pero iba ang nangyari sa lalaking ito mula Brazil nang hindi nito namalayang isang fun run event na pala ang nasalihan nito ng dahil sa labis na kalasingan. Makikita na tila parang bagong gising at nakatsinelas pa nang tumakbo sa naturang event. Ayon sa mga ulat, kinilala ang lalaki na si Isaac Dos Santos Pino, thirty-one years old, at hindi namalayang nasama na pala ito sa isang eight kilometer run kahit na hindi siya rehistrado. Wala raw siyang ideya kung bakit siya napapalibutan ng mga runner noong mga oras na iyon. Ayon pa sa kanya, kaagaling lamang niya sa isang inuman at nakatulog sa gilid ng daan. Ngunit gayon pa man, binigay pa rin daw niya anyang lahat at kumaripas na lamang sa pagtakbo. Natapos pa ni Isaac ang eight kilometer run hanggang finish line at nakatanggap pa ng medal. Samantala, ibinahagi rin ni Isaac na kaya naman daw ito naglasing ay dahil naman sa hirap ng buhay, walang tirahan, trabaho o maski pamilya na uuwian. Dahil dito, isang concerned citizen naman ang naawa kay Isaac at ginawa ng online profile para makatanggap ng donasyon. Para sa D Z R H T V, ito si James Galange, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sa isa pang kwentong abroad, dahil sa Yosi Break, himalang nakaligtas ang isang lalaki sa bansang Austria matapos itong buwis buhay na sumabit sa labas ng isang high-speed train. Hindi kasi umabot ang naturang lalaki na makapasok sa loob at kamuntikan pang maiwan dahil nag-yosi break pa ito. Ang nakakahay na kuya na tagpong yan, panoorin sa trending report ni Rovic Manuel.
Himalang nakaligtas ang isang lalaki na ito matapos na sumabit sa labas ng isang high-speed train sa bansang Austria. Muntik umano kasi itong maiwan ng tren dahil nagyosi brake pa ito, kung kaya naisipan niyang paraan para makahabol ay ang sumabit sa labas ng tren. Ayon kay railway spokesman na si Herbert Hofer, patungong Vienna ang Railjet train mula sa Zurich, Switzerland nang huminto sa Sankt Pölten para sa isang scheduled stop. Dito na umano nagkaroon ng pagkakataon ng naturang lalaki na isang twenty-four-year-old Algerian na lumabas sandali para magyosi brake. Ayon sa ulat, tumalon ang lalaki sa gitna ng dalawang karwahe ng tren nang bigla itong umandar. Dito na siya kumatok ng malakas at ilang beses sa bintana para makapukaw ng atensyon na nagresulta para mag-emergency brake ang tren at maisakay na siya sa loob. Ayon kay Hofer, napakadelikado ng ginawa nito dahil maaari niya itong ikamatay.
Hindi lang umano ang sarili niya ang ilalagay niya sa panganib dahil kung mapunta ito sa ilalim ay maraming rescuer ang pupunta, mga pulis at maging fire rescue sa lugar. Nagkaroon naman ng kaunting komosyon sa loob ng tren matapos na pagalitan ng konduktor ang naturang lalaki. Kinuha din ito ng otoridad pagdating ng tren sa Meidling Station sa Vienna para sa masusing investigasyon. Para sa D Z R H T V, ito si Rovic Manuel. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sa ating next viral story, balik tayo sa Pinas. Announcement, disgrasya. Hati ang mga netizen kung sila ba ay mag-aalala o matatawa sa kakaibang abiso ng isang ginang tungkol sa naganap na aksidente sa Sultan Kudarat. Mistula kasi itong nagpapatawag lang ng isang meeting sa paraan ng pagkakalatag ng mga detalye ng insidente. Ang kakaibang anunsyong yan, tutukan sa aking report. Announcement, disgrasya? Sa halip na mag-alala o mangamba, inulan ng tawa ang kakaibang incident report ng ginang na ito sa nag-overshoot, sumemplang at tumilapon na habal-habal driver sa barangay Limulan, Kalamansig sa Sultan Kudarat. Sa Facebook post kasi ng ginang na si Melanie, mistula bang nag-aanunsyo lang ito ng isang job hiring o di naman kaya ay naglilista ng minutes of the meeting. Sakop ng kanyang kakaibang abiso ang mga detalye ng ano ang nangyari, kailan ito nangyari, sino ang biktima, kasama pang civil status, asawa nitong O F W at bilang ng mga anak nito, maging kung saan, bakit at paano naganap ang aksidente. Sa sobrang plain at direct to the point ng impormasyon ni Melanie, hindi naiwasan ng mga netizen ang matawa sa dapat sana'y mabigat na balita. May kaakibat pa itong mga larawan ng biktima habang nakahandusay sa gitna ng kalsada. Bakit pa raw ito nahiya at hindi pa sinamang zip code sa mga detalye? Napatanong naman ng netizen na si Kin Kin kung ang biktima raw ba ay naaksidente na, batay sa announcement ni Melanie na para bang planado ang aksidente. Hirit pa ng isa, pwede na raw itong gawing enumeration quiz sa eskwela. Naghabol pa nga ito ng update na sinaklolohan ng biktima na di umano'y nakatulog at nagkaroon lang ng mga gasgas sa kamay. Para sa D Z R H T V, ito si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Sa ating sunod na kwento, Prayer Reveal. Yan ang hirit ng mga netizens sa post ng babae na ibinahagi ang acknowledgement sa bawat pananaliksik na kanyang ginawa simula pa noong kolehiyo hanggang sa siya ay magdoktorado. Sa mga picture kasi mababasa ang pasasalamat niya sa iisang lalaki na noon lamang ay tinukoy niya bilang kaibigan hanggang sa ito'y tawagin na niyang asawa. Ang sikreto sa lasting relationship ni Dana at Lloyd alamin sa report ni Rose Babiera.
Isang mag-asawa mula Bukidnon ang kinakikiligan at kinaiinggitan ngayon ng mga netizen dahil sa kwento ng dalawa na talaga namang matatawag na relationship goals. Sa araw kasi ng kanilang anibersaryo, binati ng babae ang kanyang asawa at pinahapyawan ang kwento nilang dalawa. Sa post ni Dana, ibinahagi niya ang acknowledgement niya sa mga pananaliksik na ginawa. Simula pa noong kolehiyo siya hanggang siya ay nagtapos ng doctorate degree. Ang acknowledgement ay bahagi kung saan ang isang researcher o may akda ay nagpapasalamat sa mga tao na tumulong at naging inspirasyon niya sa paggawa ng pananaliksik. At sa pasilip ni Dana sa kanyang acknowledgement, mapapansin na may iisang lalaki na nagngangalang Lloyd ang pinasasalamatan niya. Sa kanyang undergraduate thesis, tinawag niya itong Kuya Friend na sumusuporta at tinutulungan siya sa pagkalap ng datos at sa pagsusulat ng buong manuskrito. Sa kanyang master thesis naman, ang parehong lalaki ay kinilala na niyang boyfriend o kasintahan na pinasalamatan naman niya sa pagmamahal at aruga nito sa kanya. At sa huli, sa kanyang dissertation, tinawag niya ng husband si Lloyd at muling pinasalamatan sa hindi natitinag na suporta at walang hanggang panghihikayat na binibigay nito. Sa kanyang caption, binati ni Dana si Lloyd na aniya naging life partner niya sa lahat ng chapter ng kanyang academic journey. Panay naman ang hirit ng mga netizen kay Dana na prayer reveal daw para sa mga tao na umaasa ring makatagpo ng katuwang sa buhay, kagaya na lamang ng natagpuan niya kay Lloyd. Ani Dana, marami siyang hiniling sa Panginoon, pero ang una rito ay ipinagdasal niya ang lalaki na hindi siya susukuan, at si Lloyd ang lalaking nagpatunay nito. Sa katunayan, sa kwento ni Dana bago pa man sila maging mag-asawa, sa unang beses na inalok siya ni Lloyd na magpakasal ay tinanggihan niya ito. Pero hindi ito naging dahilan para kay Lloyd upang tumalikod at iwan si Dana. Bagkus ay nanatili ito at patuloy siyang sinuyo. Makalipas ang higit isang taon, sa kanyang pagdadasal, natiyak ni Dana na si Lloyd talaga ang tugon ng Diyos sa kanya. Si Lloyd at si Dana ay masaya nang namumuhay na mag-asawa at mayroon ng dalawang anak. Para sa D Z R H T V, ito si Rose Babiera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sa iba pang balita, naglabas ng saloobin ng isang doktor na isa ring content creator sa social media kaugnay sa nag-viral na isang picture kung saan inilagay ang alagang aso sa isang supermarket basket. Ani nito, pahalaga ng hygiene dahil para rin ito sa mga taong susunod pang gagamit ng naturang basket na siya ding pinaglalagyan pa ng mga pagkain. Ang paalala na ito sa publiko. Alamin sa report ni Dustin Bayog.
Nagbigay ng paalala ang isang doktor at content creator para sa mga pet owner na isipin din ang public hygiene, lalo na ito rin ay para sa ibang tao. Sa isang Facebook post ni Ate Doc o si Physician Maria Edkid, nagugat ito sa nag-viral sa social media ng isang fur pet na iniligay sa supermarket basket na siyang ginagamit upang paglagyan ng mga produkto at pagkain. Sa kanyang caption ay mas kawawa raw ang mga susunod na gagamit ng basket na maaaring nalagyan na ng laway, balahibo o dumi mula sa isang aso. Dagdag nito na ang hygiene ay hindi lamang para sa sarili, kung hindi pati sa ibang tao, at bilang pagdidiin, love for pets should never mean neglect for others. Naunang kumalat sa online platform na Thread ang larawan, kung saan ayon sa uploader ay bagaman naintindihan nito na family member ang mga alaga, ay tila sobra na ito kung ilalagay na ito sa basket na madalas paglagyan ng pagkaing bibili ng mga consumer. Umabot na ito sa higit three thousand hearts sa naturang platform, kung saan marami sa mga netizen ay sumang-ayon sa sentimiento ng uploader. Mayroon pang isang nagbahagi na kaparehong insidente sa iba namang lugar kung saan nakalagay din sa basket ang kanyang alaga. At bilang kapwa fur parent, paalala ni Doc na ang pagiging responsible pet owner ay dapat pinakikita rin ang respeto sa kalinisan at kaligtasan ng lahat. Ang kanyang post ay umabot na sa ten thousand reactions with more than five thousand shares. Para sa D Z R H T V, ito si Dustin Bayog. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sa ating next viral news, fake video. Pinabulaanan ng Armed Forces of the Philippines o A F P ang isang kumakalat na YouTube video na nagpapalaganap ng maling impormasyon hinggil sa umano'y naval standoff sa pagitan ng Pilipinas at Malaysia. Giit ng A F P, walang katotohanan ang naturang ulat at pawang gawa-gawa lamang upang sirain ang mahigit anim na dekadang ugnayang diplomatiko ng dalawang bansa at magdulot ng tensyon sa rehiyon. Ang mga detalye sa naturang peking video, ihahatid ni Mili Borja.
Pinabulaanan ng Armed Forces of the Philippines ang isang YouTube video na nagpapalaganap ng mali at pekeng balita ukol sa umano'y naval standoff sa pagitan ng Pilipinas at Malaysia. Sa isang Facebook post, iginiit ng A F P na walang ganitong pangyayari at ito ay ganap na gawa-gawa na lamang na layong sirain ng mahigit anim na dekadang diplomatikong ugnayan ng dalawang bansa, bawasan ang tiwala ng publiko sa A F P at magdulot ng di kinakailangan tensyon. Ang nasabing video ay ipinost ng YouTube channel na InfoSpark Hub na naglalarawan sa sarili bilang tagapaghatid ng mabusising content sa iba't ibang paksa. Ang naturang channel ay may mahigit two thousand eight hundred subscribers at mahigit isang daang video, kabilang ang mga gumagamit ng A I-generated na thumbnails. May pamagat ang peking video na Philippines versus Malaysia, Tensions Rise over Sabah and the South China Sea. Nilagyan ito ng YouTube ng babala bilang altered o synthetic content na nangangahulugan ng tunog o larawan ay malawakang inedit o digitally generated. Binigyan diin ng A F P na ang ganitong disinformation ay nagbibigay banta sa kapayapaan at stability ng rehiyon at maaaring gamitin lamang para sa mga politikal o estratehikong layunin.
Nanindigan din ng A F P sa pagpapatupad ng transparency, katotohanan at pagpapanatili ng pambansang interes. Tinapos ng A F P ang pahayag nito sa paalala na ang katotohanan ang pinakamalakas na ating depensa. Para sa D Z R H T V, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At sa entertainment scene, unexpected guest. Hindi kapwa singer o musician ang nagmistulang special guest sa nagdaang concert ng singer-actress na si Jennifer Lopez. Sa ngayon viral video, kitang-kita kasi kung paanong dahan-dahang gumapang sa katawan ni J-Lo ang isang insekto habang ito'y kumakanta. Pero ang talagang pumukaw sa atensyon ng netizens ay ang pagiging kalmado ng American superstar. Panoorin ang trending video sa report ni Showbiz Angel.
Unexpected guest? Trending online ang isang eksena sa nagdaang concert ng American singer na si Jennifer Lopez sa Kazakhstan. Sa gitna kasi ng kanyang pagkanta, abay may dahan-dahang gumagapang sa kanyang insekto. Pero bago pa man makarating sa mukha ni J-Lo ang cricket,
He was tickling me.
o diba? Truly a diva! Suwabeng-suwabe niya lang itong naalis hanggang sa bumagsak on the floor. Hanga naman ang fans sa pagiging kalmado and professional ng Let's Get Loud hitmaker. Hirit naman ng isang netizen kung sa kanya raw nangyari yon, baka nag-collapse na lang siya. Ang concert na ito ay bahagi ng Up All Night Tour ni Jennifer Lopez na nag-kick off last July sa Spain. Para sa D Z R H T V, ito po ang Showbiz Angel, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At yan ang mga kwentong kinagiliwan, pinusuan at gumawa ng ingay sa social media. Kung meron din kayo mga katulad na istorya, ay i-share nyo na yan sa ating comment section o di naman kaya ay itag nyo kami sa TikTok at D Z R H News. Maraming maraming salamat po sa inyong patuloy na pagtangkilik sa ating programa. Magkita-kita tayo muli bukas para muling himayin, tuklasin at buuin ang mga detalye para kapag nakita mo ang viral video na may nag-share, eh ikaw na mismo ang magdaragdag ng mga impormasyong nalaman mo sa T N V S, Trending and Viral Show. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ako po si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.